Yung mga koleksyon sa kalikasan na narito po guys. Ito ang isang tuyom na maliit. Hmm. Itong dapaw na nagiging bato. Ito, ito naman yung napay nagtubo. Hmm. Mao niya kato makita nimo sa dagat nga daghan kayong mga sagbot ba nga nay motubo nga inani oh. Mao ni bunga. Kani katong tahong nga nagiging bato. Mm. Tahong na tahong. Ito naman yung shell. Mm. Nagiging bato. At yung sidlak ng araw. Mm. Sidlak ng araw. At ito naman yung may halong batong ara. Green. Ito rin may halong ara, yung pulang bato. Na tinatawag nila na mutya ng apoy. Magkaiba din sila dito. May naglilindol na mga itim. Ito ang tinatawag nila na mutya ng apoy. Ito ang yung nakaikot yung sidlak ng araw at may mata pa. Ano ito mata? Mm. Yung liso nga na nagiging bato ito. Mm. At yung linta. Eh, linta. Ito linta. Malaki na. Mm, mutya ng apoy, yung bato. Ito naman yung may mga itlog na puti. Itlog ng alitaptap. Mm. Ito yung bato na may halong brown, pula, at biglang mag-green.
Tulad nito, mga colored na bato. Hindi po yan gemstone. At ito mutya ng tubig. Pag nilagay, nilagyan mo ng tubig, biglang mag puti ito. At ito naman rin, dignom na bato at sabon. At ito yung ipo-ipo. Hmm. Mahiyain. Itong uho nga motubo sa kahoy. Yung corals. Corals. Pampaswerte. Suso. Hmm. Yung salwaki. Yung kabibi. Heartstone. Yung tahong. Mm, bala ng Armalite. Mm, malaking bala. Heartstone. Yung pating. Mm. Pating. Mm, yung mga maliliit na may bala sa mga Armalite. Napagiro. Batong dignom. Tiyan ang apoy. Hmm. Marami. Thank you for watching. Huwag kalimutan na i-share ang aking mga video guys, para palagi kayong updated na makita yung aking mga mutya na bigay po sa ating inang kalikasan. Thank you for watching.